Oy, again! Marasa! Nabil na isnak natin niya na ng customer. Hi! Ano naliwat da for today's situation, mga kasariwa? Maglilim ko kita hinulong. Ah, na ko tanga may dalit na libre na yan ng... Ah, nalikita ko sa nga Okay, nag na hiyang. Yeah. And syempre, nagbilin niya mm -hmm. ato ni Maras. Sana isnakon social. Ito nga is isnakon is natin yan. Yan na. Okay. Social. nga ato isnako oh, nyo na kay O. Pag marasa Basta, basta. Kung iyo nakikita ang mag ako niya na may isnak. Nga, lebo. Oh. Salah lo. Oh, di ba? Kita ala kami dapat yatakop takop. Tik kakak kung kakaunon ini. Ano usah nga ano sa nga, -an? nga gulaman yang kau wala nga ubusa. ano, niya ubusan ang salagyap niya usa kabaso wala niya ubusan ngan syempre may nga Usah usa nga saging na <laughs> oh di ba <laughs> Ang ka pa. O, oh, kasi iban nga, duha ka bugos. Duha yaging kaon. Iyan ko salinan. Sosyal. O. Oh. Nagunahuna pa ako pag-iisipan ko pa kakaon ko ba yung nga salad. May ba niya takup. Wari man niya iba mahamut mahamot, marasa-rasahan. <laughs> Nagliling-lingi ako, aloyok bumalik ang nag-chick. <laughs> So, we need to ko tilog pipil ng on ako ako. <laughs> Pero may nagawas sa pika sa aking gut. <laughs> Dati lawanta akong marasa. Ngayon, <laughs> kanim iro. Sige, pag online Kalamot mo. <laughs> Allah, sige. sigi sige, sub sub. Nga bela <laughs> ka Tatagang ko na ng sekretary ng tiba. Tagbabahin babahin yung sagi nga ako nakuha dito. <laughs> Para kumaya dahil dua kami nga mamumurag. <laughs> Agi, okay. ilalabog tanahan ko ano niya ang ani kinaan niya ang warya kaubos. Aya, pera gaba, pera gaba, pera gaba Oo, uh -uh. pera gaba, pera gaba laha. Pera sa pil, pera sa pil pera sa pil. Mm -mm. Okay, ang plastik, kagalain tayo ito, yakay. Nababalik dyan ganit plastik. Mahal ganit plastik. At akong pakiana, kakaunong ko ba yun yung asalad? Nanganganugo man ako kung di rikulat kaunong mahamut marasarasahan daong panahak Ut, may duy ame ah, si boys may, may lasura may kamatis damo kala e eh, may ku may harang <laughs> hmm anay daw pag isip pa kita pero ang saging usag kasi pe, ang ibili na ako nungit mga na burog kutun <laughs> oh anay dyan nga pa ako may gadi na likroan nun kala tagal na mga punda <laughs> Agi, ini ni mga punda, Kaya may mga pinis nga han, ng ira mga lalabutan. Pura na lang atuin nga tanan ighuwad ha sulod, nagkumpahir na withdrawal. Tsura lam. <laughs> Agi, kita ini. Oh, ko lang kita ganili wat. Mm, kakaon ko niyan kay marasa hiya. Good night. Thank you so much for watching.